Grabe, mga kaibigan! Kung akala natin tapos na ang lahat ng milestone sa buhay ni Manny Pacquiao, heto na ang panibagong title na hindi niya kailanman nakuha sa boxing ring, at ito marahil ang pinakamamahalin niya, ang pagiging lolo. At ngayong araw na to, opisyal na ngang nakilala ni Manny Pacquiao ang kanyang unang apo, si Baby Clara. At sa totoo lang, kung titingnan mo ang mga larawan at video na lumabas, ramdam mo agad yung lambing, saya at pasasalamat na nararamdaman ng buong pamilya. Kung champion si Manny sa ring, dito, talagang champion siya sa puso. Para sa mga hindi masyadong updated sa personal life ni Manny, ito ang isang napakagandang chapter para sa kanilang pamilya. Si Baby Clara ay anak ng isa sa kanyang mga anak na lalaki. At ayon sa mga post na ibinahagi, dumalaw mismo si Manny para personal na makita at buhatin ang munting sanggol. Hindi man ito engrandeng event, hindi man puno ng kamera at press, pero kakaiba ang bigat ng moment na ito. Para sa isang tao na halos buong buhay ay nasa spotlight, sa ring, sa politika, at sa kahit anong entablado, ang moment na ito ay tila isang sandaling tahimik, payapa, at puno ng pagmamahal na hindi kayang tumbasan ng kahit anong titulo o championship belt. Habang hawak niya si Baby Clara, bakas na bakas sa mukha ni Manny ang saya. Alam mo yung ngiti na hindi pilit? Yung genuine, yung malalim, yung may halong pagkamangha, ganun eksakto. Ang sabi nga niya, "God is so good." At pag narinig mo yon mula sa isang taong dumaan na sa lahat, tagumpay, hirap, karangalan at kabiguan, alam mong galing talaga sa puso. Ang mga fans naman, todo kilig. May mga nagsabi pa na bagay na bagay kay Manny maging lolo, ang soft niyang tingnan. Champion sa ring, champion din sa pagiging tatay at lolo. At meron ding nagbiro, mukhang si Baby Clara ang bagong little champ ng Pacquiao family. Pero higit sa lahat, puro-puri, congratulations at blessings ang mga komento. Hindi madalas makita ang isang icon kagaya ni Manny Pacquiao sa ganitong klaseng simpleng moment. Sanay tayo na nakikita siyang nagbaboxing, nasa Senado, nagrarally, or nasa kahit anong malalaking event. Pero ngayong nakita natin siyang nagiging lolo, iba talaga, parang nagkaroon ng mas malalim na kulay ang buong imahe niya. Sa kulturang Pilipino, malaki ang bigat ng pagiging lolo at lola. Isa itong simbolo ng legacy, ng pagmamahal, at ng pagdaan ng panahon. At para kay Manny, na lumaki mula sa hirap, dumaan sa pagsubok, at umangat ng sobra-sobra, ang pagkakaroon ng apo ay para bang confirmation na, ito na, ganap ng buo ang pamilya. Para naman sa Pacquiao family, isang panibagong blessing si Baby Clara, may bagong kulit, bagong tawa, bagong inspirasyon, bagong baby smell na siguradong pag-aagawan nila. Sa totoo lang, kung pag-uusapan natin ang image ni Manny sa mga nagdaang taon, marami siyang pinagdaanan. May kontrobersya sa politika, may mga issue, may mga debate, pero ngayong lumabas ang balitang ito, Parang na-reset lahat, na-remind ulit ang mga tao kung sino ba talaga si Manny at saan siya nagmula. Hindi lang siya champion, hindi lang siya senador, hindi lang siya celebrity. Taong pamilya siya. At dito, dun siya pinakamalakas. At isa pang bagay, yung simpleng "God is so good" na caption niya, ipinapakita na kahit gaano kataas ang narating mo, babalik at babalik ka pa rin sa pinanggalingan mong puso at pananampalataya. Ngayon na may apo na si Manny, siguradong mas magiging masaya ang mga susunod na taon sa pamilya Pacquiao. Imagine mo si Baby Clara paglaki niya, may lolo siyang literal na living legend, pero makikita niya ito sa pinakasimpleng paraan. Lolo na nagbubuhat sa kanya, naglalaro, nagkukwento, at nag-aalaga. At para sa public image ni Manny, malaking bagay ito. Isa itong reminder sa publiko na kahit anong yugto ng buhay mo, kahit gaano ka kasikat, o kahit anong role mo sa lipunan, ang pamilya pa rin ang nagiging totoong sentro ng lahat. At yan ang warm at inspiring moment mula sa Pacquiao family. Isang simpleng sandali, pero puno ng meaning, puno ng blessing, at puno ng pagmamahal. Kung nagustuhan mo ang kwento na to, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-on ang notification bell para sa iba pang real-life feel-good stories tulad nito.